Okay, handa ka na ba? Sisiyasatin natin ngayon ang isang ideya na pwedeng magpabago talaga ng tingin mo sa paglago. Lalo na kung nasa ministry ka or, alam mo, anumang grupo na gustong lumawak. Pag-uusapan natin yung paglipat mula sa simpleng pagbilang lang ng ulo.
Ah, yung attendance counting.
Oo, yun nga. Papunta doon sa pag-aalaga ng mga kilusang, kusang nagpaparami.
Interesting yan, multiplication.
Tama. At ang mga material natin ngayon, galing ito sa iba't ibang teksto na tumatalakay sa relational discipleship, tapos yung paggamit ng tracking tools.
Mga kasangkapan sa pagsubaybay.
Oh, yon. At saka yung konsepto mismo ng multiplication movements. Yung mga kilusang hindi lang nadadagdagan, kundi parang nanganganak ng sarili. Ganon.
Oo, nagmumultiply talaga.
Sa leader, papunta mismo sa mga miyembro.
Ah, so decentralized na yung tracking.
Oo, kasi isipin mo, yung dating pagbilang lang ng attendance, parang nagbibilang ka lang ng buto sa sako, di ba? Okay lang malaman kung ilan. Pero di sinasabi nun kung alin yung tumubo, namunga, o naging puno na, na naghasik pa ng isang buong gubat. Yan ang gusto nating himayin.
Makes sense. Malalim yung analogy.
Madalas kasi pag sinabing growth, ang iniisip natin addition lang. Ilang bago, ilan dumalo, ilan nanatili. Pero parang may mas malalim na tanong dito sa mga sources. Hindi lang kung gaano karami ang naabot mo. Ang tanong din, sino yung natututong umabot sa iba dahil sa'yo? Okay, simulan natin to. Ano bang nasa likod nitong shift na to?
May matibay itong theological na basehan. Alam mo, yung kasulatan kasi nagsasalita siya tungkol sa stewardship of souls, yung pagiging katiwala sa mga kaluluwang pinagkatiwala sa atin. Nandyan sa Luke 16, 1 Corinthians 4.
Ah, stewardship. Hindi lang management.
Tama. Kaya yung pagsubaybay dito, hindi lang siya listahan. Parang ano siya, mapagkumbabang pagpapakita ng intentional na pangangalaga. May pananagutan ka. Parang hardinero ka na hindi lang basta nagtanim, kundi tinitignan mo talaga kung tumutubo, dinidiligan, inaabangan mong mamunga.
Okay, intentional care.
Oo. At makikita mo rin to sa mga pattern sa Bible eh. Halimbawa, yung tiwala ni Pablo kay Timothy, di ba? Sa 2 Timothy 2:2, yung natutunan niya, ituro din sa iba na mapagkakatiwalaan na makapagtuturo din sa iba pa. Parang kadena siya.
Tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy na pagtitiwala at pagpaparami. O yung model mismo ni Jesus. Nagturo, pinakita niya kung paano, nagmodel siya, tapos sinugo niya sila para gawin din yon. Ang diin talaga na sa faithful attention.
Tapat na pagbibigay pansin, hindi lang check lang ng box. Sinasabi rin sa Hebrews 10, James 5, yung importansya ng komunidad sa pag-alaga sa isa't isa.
At dito na papasok yung parang, ano to, paradox na nababanggit. Yung mismong tools na dati pang leader lang para sukatin yung growth, yung mga tracking sheets, mga card, yun din pala yung pwedeng susi para pabilisin yung paglago kapag yung mga disipulo na mismong gumagamit. Paano yun?
Tama ka dyan. Kasi yung simpleng pagbibigay ng malinaw at simpleng proseso o tool, tulad ng Connect and Progress Scale na pag-uusapan natin, nagbibigay ng wika, ng paraan, para yung mga ordinaryong membro, makilahok sila sa pagpaparami ng may intensyon.
Ah, nagkakaroon sila ng hawakan.
Oo, may hawakan. Isipin mo yung Sower's Ledger o talaan ng manghahasik. Hindi na tayo nakatingin lang sa dami ng butong inihasik. Events, attendance. Tinitignan na natin ano nangyayari sa buto, alin yung nag-ugat, alin yung namumunga, at ito pinakaimportante, alin yung nagiging halaman na naghahasik na rin ng sarili niyang buto.
Yung nagpaparami na rin.
Yun, malaki ang pinagkaiba ng pag-track lang ng activity, ilang event, ilan na binyagan, kumpara sa pag-track ng multiplication, ilan na naturuan ko na nagtuturo na rin, nasa na yung second, third generation disciples. Yung dating sinusubaybayan lang, aba, nagiging taga-subaybay na rin. To, yung dating object ng ministry, agent na ng ministry. Dito napapasok yung potential for exponential growth.
Okay. So, kung lilipat tayo sa ganitong pag-track mula activity to multiplication, may mga tools nga daw para dito. Yung Connect and Progress Growth Scale, CPGS, or Sower Scale. Pwede mo bang i-explain yan ng mas simple? Para saan ba talaga to? Hindi ba parang label lang yan?
Ah, magandang tanong yan. Hindi siya dapat maging label or grado sa school. Relational tool siya. Simpleng paraan para matulungan yung nagdi-disciple, yung mentor, at yung dinidisciple, yung mentee, na makita nila, oh, nasan na ba tayo sa spiritual journey natin?
Ah, parang mapa.
Oo, parang mapa. At ano yung pwedeng next step para lumago pa? Ginagawa niyang mas konkreto, mas napag-uusapan yung paglago. Hindi yung parang, kamusta ka? Okay lang, tapos na.
Gets. So, paano to gumagana? Ano yung mga level-level na yan?
Kadalasan, itong CPGS may level 0 to 5. Level 0, yun yung unconnected. Mga tao sa paligid mo, sa komunidad mo, na wala pang personal na ugnayan sa'yo or sa grupo niyo. Baka di pa nga nakarinig ng gospel galing sa'yo.
Okay, wala pang contact.
Wala pa. Yung level 1, connected curious. Dito, nagkaroon na ng initial contact. Nagkausap na kayo tungkol sa faith.
Pwedeng nagpakita na ng konting interes, kuryosidad, pero di pa sila regular. Hindi pa konektado talaga.
Okay, so may curiosity na. Paano mo malalaman kung may connection na talaga, kung umuusbong na?
Ayun, diyan papasok si level 2, Connected Attending. Ito yung mga paminsan-minsan nang umaattend sa small group, sa church service, sa mga activity. Nagsisimula na silang magkaroon ng ilang spiritual habits, pero paunti-unti pa lang. May connection na, pero mababaw pa yung ugat.
Okay, so may pagdalo na dito pero hindi pa to yung discipleship mismo, yung talagang intentional na paglago sa pagsunod, tama ba?
Tama ka dyan. Yung level 3, Growing Disciple. Dito mo na makikita yung regular na pakikilahok at yung intentional na pag-aaral sumunod kay Kristo. Nagsasagawa na sila ng mga tinatawag na spiritual rhythms o gawi.
Ah, habits.
Oo, habits. Mas regular na prayer, Bible reading, fellowship. May evidence ka nang nakikita ng pagbabago sa buhay, sa pag-unawa. Dito na talaga nag-uugat.
Aha, level 3, yan yung may deliberate practice. Ano yung kasunod niyan pag nag-mature na?
Yung level 4, leading, serving. Dito, hindi na lang sila receiver eh, giver na rin. Nagpapakita na sila ng initiative sa paglilingkod, sa pamumuno sa maliit na paraan. Pwedeng nagme-mentor na sila ng iba, informally, o nagfa-facilitate ng maliit na grupo. Aktibo sa ministry, namumunga na.
So nagko-contribute na sila.
Oo. At yung pinakadulo, level 5, reproducing, multiplying. Ito yung mga disipulong hindi lang namumunga, kundi sadyang nagpaparami na. Intentional silang nagdi-disciple ng isa o higit pa, tapos tinuturuan din nila yung mga yon na mag-disciple pa ng iba.
Wow!
Posible sila na mismo yung nagsisimula ng bagong spiritual communities or grupo. Sila na yung nagiging sower din, naghahasik na rin.
Parang cycle na siya.
Cycle na. Halos ganyan din yung sower scale. Seeded, naihasik, sprouting, sumisibol, rooted, nag-uugat, tapos fruit-bearing, reproducing. Ang importante dito, ulitin ko, hindi yung numero, kundi yung mga palatandaan, indicators. Nakikita mo ba yung gawi? Yung pagsunod? Nagme-mentor na ba? Nagsisimula na ba ng bago? Mas madali niyong mapag-usapan at maplanuhan yung pagtulungan sa isa't isa.
Mukhang simple nga, pero ang powerful. At paano to ginagamit? Kailangan ba ng app? Ng software?
Ay, hindi naman kailangan. Ang ganda nga nito, pwedeng low-tech lang eh. Pwedeng nasa index card lang, o kaya shared spreadsheet kung medyo techy kayo, o kaya sa personal journal lang. Ang pinakasusi kasi, hindi yung tool mismo, kundi yung relational conversation na nangyari dahil sa tool.
Ah, yung pag-uusap.
Oo, yung mentor at mentee, regular nag-uusap. Okay, musta na tayo? San ka na sa journey mo? Ano kaya next step natin? Nagiging intentional yung discipleship.
Tapos nabanggit din na hindi lang dapat leader ang gumagamit nito, pati bawat disipulo. Paano yun mangyayari?
Oo, yun yung ganda. Yung konsepto ng Disciples Compass. Ine-empower mo bawat mananampalataya. Ang idea, bawat disipulo, tinuturuan mong mag-track ng ano lang, maliit na bilang lang ng tao na personal niyang inaalagaan. Mga 6 hanggang 8 lang siguro.
Hindi para i-report.
Hindi primarily para i-report sa taas, kundi para maging gabay niya sa pag-aalaga niya. Yung pagsubaybay, nagiging personal spiritual practice na rin niya. Parang tinuturuan mo siyang maging responsable, maging intentional sa pag-abot sa iba.
Wow, parang binibigyan mo sila ng ownership?
Ownership, ikonekta natin sa'yo, paano kaya kung yung bawat taong tinutulungan mo, hindi lang nila nasusubaybayan yung sarili nilang pagunlad, kundi nabibigyan din sila ng simpleng tool para magamit nila sa pagtulong naman sa iba?
Yun yung decentralization.
Ayun, hindi na lahat nakasandal sa pastor o sa ilang leader. Nabibigyan ng kapangyarihan bawat isa na makipagbahagi sa misyon. Nagiging shared language din to eh. Mas maraming tao ang pwedeng kumilos ng may focus. Para bang binigyan mo sila ng mapa at kumpas para makapaglakbay sila at makapaggabay din ng iba.
Okay. May mga kwento ba dyan sa sources? Para mas makita natin kung paano to sa totoong buhay, mas madaling maintindihan eh.
Meron, meron. Halimbawa, may kwento ng isang barista sa coffee shop. Regular customer siya ng isang ministry worker. So nagsimula siya sa level 1, curious lang. Dahil sa intentional na friendship at pag-share, naging level 2 siya, uma-attend na paminsan-minsan.
Okay.
Tapos, gamit yung CPGS as guide sa conversation nila, natulungan siyang mag-commit sa spiritual disciplines. Umakyat siya sa level 3, growing na siya.
Galing. Tapos?
Hindi siya tumigil doon.
Hindi.
Kinalaunan, nakitaan siya ng potensyal na mag-mentor ng mga katrabaho niya na interesado rin. So tinuruan siya ng ministry worker kung paano gamitin yung simpleng scale. Naging level 4 siya, leading serving na. Ang ganda, kasi after a year daw, yung ilan sa minentor niya, nagsimula na rin gamitin yung scale para sa iba pa nilang kakilala.
Wow, ripple effect talaga.
Oo, nagkaka-ripple effect. Umabot na sa next generation, kumbaga.
Nakakatuwa yung kwento ng barista. Simple pero kitang-kita yung pag-usad dahil may intentional na paggabay at pag-empower. May iba pa?
Meron ding tungkol sa isang small group sa church. Medyo ano daw, stagnant. Yung leader, tinuruan ng pastor niya about sower scale para i-assess yung mga miyembro at maging mas intentional.
Napansin niya may ilang rooted level 3 na pwedeng naging fruit-bearing level 4-5.
Ah, may potential?
May potential. So pinartner niya sila sa mga sprouting level 2 para mag-coach. Dahil mas naging malinaw yung focus, hindi lang maintain, kundi multiply, yung isang grupo nila naging dalawa, tapos naging tatlo. Mga 9 months lang daw yon. Hindi lang dahil dumami yung members, kundi kasi yung mga dating members natututong mag-alaga at magpalago ng iba gamit yung scale.
So hindi lang addition, multiplication talaga nangyari. Nabanggit mo rin kanina yung pastoral care aspect. Paano nakakatulong yung tracking doon? Baka kasi isipin ng iba, puro growth lang.
Oo, importante rin yun. May isang kwento rin doon. May member na active, nasa level 3, pero napansin sa tracking nila, parang bumaba eh, pabalik sa level 1 or 2. Hindi na masyadong nagpaparamdam, di na uma-attend.
Oh.
Dahil na-flag to agad sa regular check-in ng small group leader niya, gamit lang yung simpleng tracking nila, nalaman na dumadaan pala siya sa matinding pagluluksa. Namatayan pala.
Ah, kaya pala.
Oo, nabigyan siya agad ng suporta. Dinadalaw, dinadalahan ng pagkain, pinagpe-pray, kinakausap. Kung walang regular at intentional na pagsubaybay, baka napabayaan siya or huli na nung nalaman. So, hindi lang siya pang growth, pang care din talaga.
Nagiging mas konkreto nga pag may kwento. At binanggit din sa sources yung konsepto ng exponential engine, makinang nagpaparami. Pwede mo bang i-explain yon? Parang ang lakas ng dating eh.
Ito yung math, kumbaga, ng multiplication. Isipin mo, kung ikaw, Gen 0, nagturo ka at nag-disciple ng dalawang tao lang, Gen 1. Pero tinuruan mo sila ng mabuti, natuto talaga silang sumunod at mag-disciple din.
Okay, quality yung pagka-disciple.
Oo, tapos bawat isa sa kanila, Gen 1, nakapag-disciple din ng tigdalawa, Gen 2, na nag-disciple din ng tigdalawa, Gen 3. Tuloy-tuloy. Tingnan mo yung numero. Mula sa 1, naging 2. Yung 2, naging 4. Yung 4, naging 8. Yung 8, 16. Yung paglago, geometric, 2n, hindi lang linear, 1 plus 1 plus 1.
Mabilis pala talaga.
Mabilis. Sa example na to, pagdating ng 10th generation, yung isang tao na nagsimula, pwedeng responsable na sa mahigit 2,000 disipulo. Grabe yung potential.
Wow, powerful nga. Pero eto yung tanong ko, paano nasisiguro na hindi lang numero yung dumadami? Yung quality ng discipleship, napapanatili ba sa ganitong kabilis? Mukhang yun yung pwedeng maging worry eh.
Ah, napakagandang tanong yan.
Binibigyan diin talaga sa mga sources na yung susi sa quality control dito ay yung mismong DNA na pinapasa mo bawat henerasyon. Hindi lang yung ano, ituturo, content, kundi yung paano mag-disciple, process.
Yung sistema mismo.
Oo, yung sistema. Kasama na yung regular accountability, yung pagmomodel ng character, at yung mismong paggamit ng simpleng tracking tool para masigurong naaalagaan bawat isa. Kung matibay yung pundasyon mo sa Gen 1 at Gen 2, mas malaki yung chance na maipasa to ng tama sa mga susunod.
So quality in, quality out dapat.
Parang ganon, kung ikokonekta natin sa mas malaking larawan, ganito talaga kumakalat yung mga tunay na kilusan o movements eh. Organic siya, decentralized, tapos may kakayahang mag-self-correct at mag-adapt. Ang focus kasi, paghubog ng mga disciple makers, hindi lang basta disipulo.
Okay, malinaw. So, malaki pala talaga yung pagbabago nito, hindi lang sa miyembro, pati sa leader. Ano ang implikasyon nito sa leadership style? Kailangan magbago rin sila?
Oo, malaki. Malaking shift ang kailangan. Mula sa pagiging parang manager lang ng programs o yung sila yung center of everything, kailangan mag-transition yung mga leader. Maging shepherd coach sila.
Shepherd coach, anong ibig sabihin nun?
Ang trabaho nila, hindi na lang yung sila yung nasa harap palagi. Mas importante na yung mag-empower sila, mag-release ng iba para mamuno at magparami sa sarili nilang networks. Mas nagiging focus nila yung pag-identify, pag-train at pag-support sa mga potential leaders, yung mga level 3 pataas, para sila naman yung mag-multiply.
Kaya, ano ang kahulugan ng lahat ng ito para sa isang organization or church? Ano yung benefits pag nag-work tong shift na to?
Ang resulta, una, decentralization. Hindi na umiikot lahat sa isang tao o sa central office. Pangalawa, nagiging mas resilient, mas matatag yung grupo. Kahit may umalis na leader, hindi basta hihinto yung gawain kasi marami ng empowered na kumikilos.
Sustainable.
Kailangan ng malaking budget o building.
Mukhang napakaganda nga ng potential. Pero syempre, alam naman natin, sa realidad, dito laging madali. Nabanggit din ba yung mga common challenges? Yung mga pitfalls na dapat bantayan?
Oo naman, importante yon. Una, yung panganib na yung tracking maging papeles lang. Mawala yung puso, yung relasyon. Maging administrative burden lang. Yung mas abala ka pa sa pag-fill up ng form kaysa makipag-usap sa tao.
Yun yung sinasabi mong metrics without mercy kanina.
Numero lang. Tama, kasama yan. Pagsukat na walang biyaya, walang compassion, nakakalimutan mo na tao yung nasa likod ng numero eh. May kwento yon, may pinagdadaanan, dapat balanse yung data at yung doxa, yung glory, yung stories.
Ano pa?
Nandyan din yung issue ng confidentiality.
Kailangan ng ingat sa impormasyon tungkol sa spiritual journey ng iba. Baka magamit sa chismis or judgment.
Delikado yon.
Delikado. Tapos may panganib din ng over-centralization ulit. Kahit may tool na, si senior leader pa rin gusto kumontrol lahat ng data. Hindi talaga nagtitiwala, hindi nagbibigay kapangyarihan sa baba. At syempre, yung hindi pag-angkop sa kultura. Baka yung tool galing sa West, di eksakto bagay sa Asian context, o sa oral culture, o sa high security environment. Kailangan ng contextualization.
Valid lahat yan. May mga payo ba galing sa sources kung paano maiiwasan tong mga pitfalls?
Meron. Mga key suggestions. Una, keep it simple and action-oriented. Yung itatrack mo lang yung pinaka-essential lang na information na magtutulak sa'yo na gumawa ng mapagmahal na aksyon.
Ano yung action?
Manalangin, kumustahin, mag-offer ng tulong. Hindi kailangan ng super detalyadong report. Ang tanong dapat, para kanino ba tong tracking na to? Dapat para sa inaalagaan mo, hindi para sa boss mo.
Okay, focus on the person.
Pangalawa, guard privacy. Magkaroon ng malinaw na usapan about confidentiality. Ano lang isi-share pataas, ano yung para lang sa mentor-mentee, yung mga sensitive pastoral notes, itago ng maayos. Spiritual health ang sinusubaybayan, hindi private sins or chismis.
Malinaw dapat yung boundaries.
Oo. Pangatlo, empower micro-leaders. Hayaan mo yung mga small group leaders, yung mga mentors, sila mag-update, sila gumawa ng decision para sa maliit nilang grupo. Ang role ng senior leaders, mag-coach, mag-encourage, tumingin sa overall trends, hindi i-micromanage bawat contact. Decentralize the data as much as possible.
Trust the leaders on the ground.
Tama? Pang-apat, balance metrics with mercy and stories. Oo, tingnan mo numero, pero laging isapuso yung kwento sa likod. Mag-celebrate ng testimonies ng pagbabago, hindi lang pag-akyat sa level. Maging mapagbigay sa mga nahihirapan. Ang tool ay para suportahan ng pagmamahal, hindi para palitan ito.
Data with doxa.
Ayon. At panglima, contextualize. Huwag basta kopyahin yung tool. I-adapt mo sa kultura nyo. Sa oral cultures, baka mas okay yung usap lang, verbal reporting o mga simbolo. Sa high-tech, pwedeng app. Sa high surveillance areas, ingat talaga, baka codes lang or minimal na sulat. Ang bottom line, the tool serves the relationship, not the other way around.
Napaka-practical ng mga paalalang yan. Kailangan talaga ng wisdom at sensitivity.
So bilang pagbubuod, ano yung pinakasentro na ideya na dapat naming maiuwi mula sa ating pagsisiyasat ngayon?
Para sa akin, ang pinakasentro talaga ay yung shift sa mindset at practice. Mula sa pagsubaybay para sa mga disipulo, yung leader ang gumagawa para sa kanila, patungo sa pagbigay kakayahan sa pagsubaybay ng mga disipulo. Sila mismo ang gumagawa para sa mga inaalagaan nila.
Yun yung empowerment.
Empowerment, ito yung pagtitiwala sa ordinaryong tao. Pagbibigay sa kanila ng simple, nauulit na kasangkapan at proseso. Yan yung nagbubukas ng pinto para sa exponential growth. Yung dating passive follower, nagiging active participant at multiplier sa misyon.
Ang pagbibigay kapangyarihan gamit ang simpleng tools. Parang yan ang game changer. Hindi na lang leader ang strategist, bawat isa nagiging intentional sa pag-alaga at pagpaparami.
Eksakto. At ito na siguro yung pangwakas na kaisipan para sa iyo na pag-isipan pa. Maliban dito sa pagsubaybay sa spiritual growth, saan pa kaya ang aspeto ng buhay mo, ng trabaho mo, ng organisasyon mo, pwedeng magamit itong prinsipyong ito ng pagtitiwala ng kasangkapan? Yung entrusting the tool.
Interesting question.
Yung pagbibigay ng simple pero epektibong paraan sa kamay ng iba para sila na mismo ang makapagparami ng resulta, hindi lang basta makadagdag. Baka may mas malawak pa yung aplikasyon, di ba?
Isang napakalalim at practical na tanong para pag-isipan nga. Maraming salamat sa pagsama mo sa amin sa pagsisiyasat na ito. Naway may napulot kang makabuluhan para sa iyong sariling paglalakbay. Hanggang sa susunod.